Ang Tapuakan River ay kilala rin bilang Pugo River. Ito ay isang ilog na matatagpuan sa bayan ng Pugo, dito sa La Union. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamalinis at pinakamagandang ilog sa rehiyon. Ang pangalan Tapuakan ay nanggaling sa salitang Ilocano, na ang ibig sabihin ay isang lugar na pwedeng tumalon ng mataas.
Woohoo! Ang sarap! Woohoo! Grabe ginawa, lamig, grabe!
At dito sa Pugo, La Union, maaari mong tamasahin ang magagandang tanawin, sariwang hangin, at ang mabubuting pakitungo ng mga tao. Tiyak na mai-enjoy mo ang lugar ng Pugo dito sa La Union.
Welcome to Tapuakan River dito sa Pugo, La Union, trippers. So enjoy natin tong Pugo. <laughs> Ah, tignan natin kung magkano na yung ano dito, yung entrance tsaka yung parking fee. Update tayo, trippers. Ano. Morning po. Ay, okay pala oh. Ayan oh, trippers oh. Ayan yung rate niya dito ng park. Open na po ba yun?
Okay na ah.
<laughs>
Basta maliwanag na, okay na. Wag lang.
Yun. Sige po. Thank you. Punta na po ako. Nung pumunta ako nung nakaraan dito, trippers, is umaga rin. Kasi gustong gusto ko talagang enjoy tong ano, ah, Tapuakan River kapag umaga, trippers, dahil mainit na sa tanghali o sa hapon. Ay, dinidikin na nila to. Ayan o. So parang ano na rin to, Igorot Stone, trippers. <laughs> Yung madadaanan nyo papunta ng Tapuakan. Ayan o. Oh, mula dito, ang ganda oh. Mula dito, ang ganda, trippers oh. Tanaw nyo dun oh. Yung ilog. Paganda. Grabe. Siyempre, mas maganda to, trippers, nung ano, malakas pa yung tubig. Kaya tayo bumisita rin ngayon dahil gusto ko ipakita sa inyo habang hindi pa nagsa-summer. Kasi pag nag-summer na naman, tuyo na naman yung tubig. So, konti na lang yung tubig. Ito yung mini waterfalls dito, trippers, ayan oh. Ayan, dito banda. Kaso wala na nga tubig. Oh, ang ganda ron oh. Di ba? Pati dito, ayan. Actually, diyan kami naligo noon oh. Diyan sa baba niya. Tara, let's, para ma-enjoy na natin tong Tapuakan habang maaga pa. <laughs> Alright.
Ayun, may <laughs> may tubig pa yung waterfalls, oh. Oh. Konti nga lang. Pero okay lang at least. Makikita nyo na ano, meron talagang waterfall dito. Ayan oh. Ah, ganda. <laughs> Oh. Mas maganda yan, trippers, kapag tag-ulan o yung maraming tubig. Mas makikita nyo yung ganda niyan. Naku, baka wala na naman yung entrance. <laughs> Ayan, Tapuakan. So, sira na siya. Sana ayusin na to, no? Para pang picture-picture ng mga turista. Lah, wala pa yung ano. <laughs> Tao po. Mukhang mahuhuli na naman yung entrance natin. <laughs> Katulad nung nakaraan, trippers, nung pumunta tayo dito. Nung pag-out ko na, tsaka ako nakapag-entrance. <laughs> Wow, ang ganda oh, trippers oh. Dito pa lang tanaw ko na. Tao po. So, kumpleto dito, trippers. Ito, may mga cottages na nirerentan dito. At doon banda, yung C R ng babae. At doon sa kabila, yung C R ng lalaki. Masarap talaga dito dalhin yung buong pamilya, trippers. Dahil tiyak na mag-i-enjoy sila. Ayan, pwede kayo mag-ihaw-ihaw dito. O, di ba? Diyan, pwede kayo mag-ihaw. Sana maging responsableng turista tayo, trippers. At palagi nating iwan yung lugar na malinis. Kung gaano kalinis na dinatnan natin ang lugar, ganon din natin kalinis iiwan, trippers. Ang ganda. Nare-relax na naman ako. Sa mga aligasgas pa lang ng tubig na ano na ako. Nare-relax na ako, trippers. Sa totoo lang, malamig tong tubig ngayon, trippers, dahil umaga pa. Well, wala tayong gagawin kundi enjoyin tong Tapuakan River, trippers. Oh, pwede, pwede kayo dyan sa ilalim ng bato na yan, trippers. Ang laki niyan. Oh. <laughs> Pwede, pwede kayo dyan, oh. Di ba? Ayan, trippers, oh, napakalinaw talaga ng tubig. Tignan nyo, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Alright. Mamaya maliligo tayo, trippers. Ayan, oh, ang ganda. Grabe, tapos, banda ron, maliligo tayo dyan, trippers, at magpapadulas tayo. So, kahit ilang beses ka talaga pumunta dito, trippers, sa Tapuakan River, hinding hindi ka talaga magsasawa dahil sa ganda ng nature dito sa Pugo, La Union. Sarap mag three sixty dyan, oh, trippers, oh. Sa bato na yan. Racket tayo.
Napakarami kong bit-bit. <laughs> Alright. Oh, eto, nasa tuktok na tayo. Alright. <laughs> Woohoo! Oh, di ba? Ah. Wala kang maririnig kundi huni ng ibon at saka yung ano, aligasgas ng tubig, trippers. Napakaganda. Oh. Oh. Tabi-tabi po. Wow. Uy, may nakaiwan pa ng panty. <laughs> Ewan ko kung panty yun o damit. <laughs> Kulay pink. Ganda oh, trippers oh. Wow. Hop. Water check. Ay, <laughs> lamig, trippers. Para may yelo. <laughs> Grabe, lamig. Well, let's go. Kahit malamig pa yan. <laughs> Hindi uso lamig sa akin. <laughs> Bago tayo maligo, trippers, puntahan muna natin yung rumaragas ang tubig doon sa dulo nito. Alright. Maganda talaga kapag ka may aqua shoes ka dito, trippers, na gamit dahil mabato nga. Kaya mas magiging komportable yung paa nyo o yung sarili nyo sa paghakbang nyo sa mga batong maliliit. Ayan o. Tingnan nyo, rumaragas yung tubig, trippers. Woohoo! Yeah. Alright! <laughs> Wow! Napakaganda dito kahit na ako lang mag-isa. <laughs> Ayos na ayos na ako. Op. Tapos ang dami pang bitbit. May helmet, may bag. <laughs> Di ba? Oh, ayan o, ang lakas oh. Buti naabutan pa natin itong Tapuakan na malakas pa yung tubig, tripper. Napakaganda oh. Grabe, nakaka-relax yung aligasgas ng tubig. Kaya pag pupunta ako dito sa ano, Tapuakan, inuuna ko muna puntahan to, yung rumaragas na tubig na to, trippers. Dahil pababa ako mamaya, pag ganun, papunta ng Padulasan. Yeah. Aray ko. <laughs> Ang hirap umakyat. Ang daming bitbit. Alright. Ito, trippers oh. Alright. Napaka-cool. Nature! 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 <laughs> Woohoo! Ako Yeah. Ang ganda mo talaga, Pugo! Konting kamali mo lang dito, sigurado nandun ka na sa baba. <laughs> Ang ganda ng nature, trippers, dito sa Pugo. Ano pa hinihintay nyo, trippers? Pasyalan nyo na itong Tapuakan. Napakaganda! Habang marami pang tubig, pasyalan nyo na. Alam ko yung tubig nito, trippers, ah, nanggagaling dun sa Santo Tomas, dun sa Baguio. So tara, ligo na tayo, trippers. Ang lamig. <laughs> Siyempre, lalangoy na tayo, trippers. Halika na, talon tayo dun sa Tapuakan. Alright. Grabe ang ginaw. Alright. Woohoo! Woo! Lamig! Woohoo! Ang sarap! Woohoo! Ah! <laughs> Grabe ginaw, ang lamig, grabe. Ah. Ah. Woo! Grabe ginaw, trippers. <laughs> Oh my God. Ang lamig para may yelo. Ice bucket challenge. Alright. <laughs> Grabe, ang sarap magtampisaw, trippers. Ang lamig, sobrang lamig. Oh my God. Woohoo! Woohoo! Ang ingay ko dito, ako lang mag-isa. <laughs> Woohoo! Enjoy na enjoy ako, trippers, kahit na ako mag-isa, no? <laughs> Wow. Ang sarap enjoy ng nature. Ah. Kaso nakakahilo yung lamig niya. Talaga malamig, parang <laughs> nag-ice bucket challenge ka. Nakaka-freeze ng ano, ng utak. Meron ba ako lang? <laughs> Alright. Sarap.
Wow! Woohoo! Alright! Woohoo! Sarap! Napakaganda talaga dito sa Tapuakan. Grabe, napakalamig. <laughs> Wala akong masabi kundi malamig. Grabe. Punta muna tayo dito sa Arawan. Grabe lamig, trippers. Promise. <laughs> Kung gusto nyo ano, damahin yung lamig dito at saka yung ganda ng tubig, trippers. Punta kayo dito ng umaga sa Tapuakan, dito sa Pugo, La Union. So, pack up. Punta tayo doon sa kabila. Papadulas tayo, trippers. Tara, let's go, let's go. Ayan o. So, umpisa natin sa dulo, syempre. <laughs> Nako, sobrang dulas. <laughs> Diyos ko. Ano ba to, Gary Boy? Ala, sobrang dulas, trippers. <laughs> Alright. Alright. Let's go, trippers. Woohoo! Pasayahin natin tong trip natin na to, trippers. Wow! Mabilis na na pabilis. Kasi padulas na na padulas. Alright! Woohoo! Woohoo! Wow! Nakalunok ako. <laughs> Grabe. Ang sarap talaga magpadulas dito, trippers. So, pag napunta kayo dito sa Tapuakan, trippers, siguraduhin yung susubukan nyo itong padulasan dito ah. Dahil sinisiguro ko sa inyo na mag-i-enjoy kayo sa padulasan na to. Isa pa, trippers, isa pa. <laughs> Nabitin ako. <laughs> Sarap talaga magpadulas dito. Kaya subukan nyo to, trippers ha, pagka napunta kayo dito sa Tapuakan. <laughs> Alright. Woo! Subukan. Suabe, suabe. Alright. Woo! Woohoo! Woohoo! Woo! Woohoo! Woohoo! Yeah! Ah, talaga nakakalunok yung ilong ko. <laughs> Imbis na yung lalamunan ko nakakalunok yung ilong eh. <laughs> Ay, nako. Uh, sarap, trippers, grabe. Ito tayo sa kabila. Yeah. Alright. Picture, picture para may remember. Alright. <laughs> Woohoo! Alright.
<laughs>
Ang malinis at malamig na tubig, ang mga malalaking bato, at ang mga nakapalibot na puno ay nagbibigay ng isang kaaya-ayang kapaligiran para sa mga nais makalayo pansamantala sa maingay na lungsod. Masarap mag-unwind dito at sigurado makakabuo ka ng mga alaalang hinding-hindi mo makakalimutan.
Uwian time, trippers. So magbabayad na muna ako. Siguro naman nandyan na si ate, yung nagbabantay dito. Or si kuya. Lah, grabe. <laughs> Na-enjoy ako. At least na-enjoy natin tong Tapuakan River, trippers. Aga natin nag ano, Dora, no? <laughs> Gary, Gary, Gary the Explorer. Charot. <laughs> Morning, ate. Ngayon pa lang ako mag ano, mag-entrance, pa-out na ako. <laughs> So ngayon, trippers, nakapagbayad na tayo. Eto, ten pesos pa rin yung ano natin dito, entrance. So, kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.